Isang athlete sa Palarong Pambansa ang nakakuha lang ng incentives na 3,000 pesos, pero yung babaeng pumasok at lumabas sa imburnal sa Makati, nakakuha lang naman ng tumataginting na 80,000 pesos. It's more fun in the Philippines talaga, no? Ang unfair lang neto kasi kung sino pa talaga yung naghirap, yung nagpagod, talagang nag-dedicate ng time para mag-training, para sumali at manalo sa Palarong Pambansa, siya pa talaga yun nakakakuha ng bare minimum dito sa Pilipinas. Yung 3,000 pesos na to, kulang pa pambili ng sapatos na pang sports. Tapos yung babaeng galing sa imburnal, nag-viral lang, for the clout lang talaga, eh siya pa talaga yung nakakuha ng 80,000 pesos. Tapos yung babaeng galing imburnal, umamin siya na nagbibisyo daw siya pero hindi naman araw-araw. Mapapamura ka na lang talaga sa mga nangyayari dito sa Pilipinas eh, no? Okay lang siguro magbigay ng something dito sa babaeng galing sa imburnal. Like for example, grocery, pagkain, or 5K, ganyan. Tulad ng mga binibigay sa mga taong nakatira sa ilalim ng tulay, di ba? Pero 80,000 pesos, grabe yun ah. Pwede pang gamitin pang bisyo. Sino bang nakaisip na bigyan ng 80,000 itong taong to? At for sure, hindi naman galing yan sa bulsa nila, no? Galing yan sa pinagsama-samang tax ng mga tao. Kayo ba, anong masasabi nyo dito? Comment kayo sa baba.